Sorry guys, I'm late. Ito mga tao lahat busy-busy. Exit E as in eagle, I square. A, B, C, D, E, F, G, A, E, E. Kanina pa si Abby. Ano, asa na kaya siya? Siya yata yun nakatalikod. Siya kaya yan? Siya yata. Kawawa naman. <laughs> Kanina pa yung nakahintay. I-prank ko. <laughs> I-prank ko sana. Hinahanap ko yung aking kami.
Oy, late na tayo.
Ha?
Tayo magbabayad.
Ha?
Patay ka diya, late na tayo.
<laughs> Hinahanap ko yung aking camera. Ibibidyo kita. Tatawagan na yun pala. Ayan, si Abby. Hello. Andito kami. Ayan.
Hello guys, dito kami guys.
Nakita na kami.
Oh, nagkita na naman kami guys.
Hello. Kanina pa siya dito nakatayo.
<laughs> Kanina pa, nangangawit na ako.
Ayan na. Sorry. Bye. O, yan si ano. Bye. Mamaya ulit.
Exit A!
Dito na kami at kami ay kakain na. Kami na lang nintay. Bye. Ano dahil ni? Asa man sila? Fifth floor daw. Anong floor? Baka dun sa kabila.
Karchak man siya, oh.
Baka dun sa kabila. Ayan si Abby. Si Madam Abby. Amoy ano eh. Baka dito.
Wala sa amin na ito.
Dito ang inasal? Dito ba inasal? Ah, dito manukan.
Be, labas na, be!
Ayan. Alika.
Nakaharang ni ate. Ako palabasin.
Hindi ka nagsasabi.
Kinulong ako sa siya.
Ayan, ang dami palang ano dito.
Okay na?
Ayan sila, oh.
Kabayad na kami.
Oo, sige, salamat.
Ang dami naman palang tao. Ay, ay. Ayun sila, oh, kumakain na. Ay. Ayan na sila <laughs> kumakain na.
Ayan, oh!
Ayan.
Kaya pala nawala na ang kabilis na.
Ayan ang birthday celebrant, si Joby. Hello, Job. Say hello. Ayan si Marivic Cubian Vlog.
Salamat.
Ayan. Ayan si Amao TV. Ayan si Amao. Malaking babae, basketball, ano yan, varsity player. At itong isang friend, hindi ko pa kilala. Hi.
Pinsan mo?
Ayan naman si Abby.
Saan yung pinsan mo?
Hindi pala di. Okay. Ayan yung ano nila, oh.
Pagising ko na lang, nabasa yung message niya.
So, mamaya na ulit. Ayan, ano na.
Video na to? I-click ko na.
Naka-click na.
Hala, ganun, ganun na lang ako. Hi, guys!
Hello, guys!
Ito po yung birthday girl, si Jovelyn Lamocha.
Kanina pa yan, kanina pa yan. Isang video na kumiyak.